eh, makipunta siguro rin taata ano, ng, ng tubig. Kaya nga nga nga, mali. kumain na kayo, mapakaliit na ginama ko, subot-subot, kinabit-nabit, hili-hili na huli, tumatakot. Aba, ay kaka, mamamatay ako dito. Ginama eh. Ginama ng tubig. Hindi pwede lumagok ng malakit, matutuloy. Matutuloy? Dito maliit na eh, ginama ko lagok. Para po masayong dila-daanan. O pa dumulat. At kaya, oo, pagkakayari eh, noong ko na, naramdaman ko na, Okay. Ay -ay ko, then, naorin, ko ko Tingnan nyo. Hindi ako reke naranasan ko rin yan eh. Oh, no. Ano? Ah tubigyan, ang... <laughs> <laughs> eh ako ano, hindi tubig eh. Ano? Yung bang, yung juice na ano, yung ah, yung tiritimplang juice. Oo. Muntik na akong mamatay. pag Para pang, hindi. Para pang yung tubig, ka dito. Oo. Oo. ano, Oo. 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 ano, Oo. Diyos ko. Buti na lang at mm, ano matutuluyan na ay, talaga. Ay, na yung, tubig lang yun ha? Bakit ka tubig nakakahirin? Ay, nakakasamid. O, na oh. Ay, pagka, pagka, pagka ay kami ng medyo malaki. Ano? Ba, parang yung bumibilog na gano, oh, na ay, nangyari sa akin yun eh. Okay, pa, okay, pa, okay, pa, okay, okay, na ko. Muntik na ka ako. Kung mamatay din sa ano nere, sa juice lang naman yun. Diyos ko. Oo nga, tutuhanan yun. Tubig lang yun, eh, nakakahirin talaga. <laughs> e, ako, nasa mid na. Nasubukan ko ngayon, nasa mid lang. Diyos ko, pala ko, eh. Tatapusan ko na.